Guys. Hi guys, good afternoon guys. So, ngayon guys, ay ano pala guys, maraming maraming salamat sa nag-subscribe sa aking channel at saka nanonood sa aking mga vlog. Thank you very much guys sa walang sawang pagsuporta guys. Thank you. At saka guys, like, comment, share, and subscribe guys. For today's video pala guys, magluluto naman ako guys ng ulam namin guys. Kasi wala kaming uulamin ngayon guys. So bumili ako guys ng pansit. Simpleng pansit lang naman guys ang aking lulutuin. Wala namang ibang, walang halong karne guys. Yung simple lang guys, yung ano lang, yung ito lang talaga guys ang ihalo ko guys. So ito ang lulutuin ko ngayon guys. Ayan guys. Ayan. So ayan, ito ang lulutuin ko ngayon guys. Ayan, pansit. Ayan guys, ano yan guys, yung ano yan, yung atsal at saka bawang at saka onion guys, at saka ito guys, ayan. Carrots. Ito lang ihalo ko guys, saka yan guys. Ayan, fresh Mickey guys. So, magluluto na ako guys. Ayan guys, at nilagyan ko na siya ng mantika guys. So, iuna natin guys yung bawang. Ayan guys. Ayan. I-ano ko na rin sila guys, sabay ko na lang sila guys pag ano. So, ayan guys. So, ayan. So, ngayon guys, ilagay ko na ang onion. Ayan guys. Para ano siya guys, para isabay ko na itong ano guys. Ayan, sabay na guys. Para isahan na. Ayan. Dito lang ako magluto guys, kasimple guys. Ayan. Simpleng luto lang guys. Walang halo-halo guys kasi wala naman tayong ano. Ay, may ano pala bukas. May ano pa yun. May car-car pala. Ayan. So, ayan. Ayan guys. Ilagay ko na ang gulay. Diba guys, gulay to guys. Ayan. Ayan guys. So, takpan muna natin siya guys. Palambutin muna natin yung gulay guys. Ayan. Palambutin muna natin guys yung gulay. Ayan. So, ayan guys. At ilalagay na natin ang fresh Mickey guys, yung bihon. Ayan. Hindi ko na ano yung tong ano guys, yung gulay. Kasi yung ganito ako magluto guys. So, i-ano na natin guys. Ayan. Para maano siya guys, para maluto siya guys.
So, ngayon guys, anuhan na natin siya guys. Ayan, diba guys? Ganito lang guys, kasimple magluto ng ano guys. Ganito lang ako guys, hindi ko na inaano yung mga gulay. Diretsong diretso na guys. Para ano siya. Ayan. So ngayon guys, lalagyan natin ng toyo. Ayan. Toyo guys, lagyan na natin ng toyo. Tapos, magic guys, ilalagay natin yung magic. Ayan. Tapos lalagyan natin ng konting asin guys. Ayan. Tapos lalagyan natin ng tubig. Ayan. Para siya maano guys. Ayan. So, ayan. So, ayan na guys ang ating ano. Guys, pasensya na kayo sa aming ano guys, sa aming mga kaldero guys. Kasi ganun talaga guys. Huwag na kayong ano guys. Huwag na kayong kumontra guys ha. <laughs> Joke lang guys. Ayan. So, ayan na guys. Hala. Sarap to guys. Simpleng ano lang guys, simpleng pansit. Ayan. Simpleng pansit lang to guys. At ito ang palagi namin. Kasi guys, hindi naman ako kumakain ng baboy. Alam niyo na guys. Hindi ako kumakain ng baboy guys. So, hindi ko na lang siya hinaluan guys. Ano na lang siya. Yung simpleng ano na lang siya guys, na wala nang halo-halo guys. Diba guys? Paanohan na natin siya guys. Ayan. Ayan, guys. At ayan. Oh, sarap guys. Sarap ang aming ulam guys.
Ayan guys, luto na guys. Ay, buang.